Ngayon, kami nandito, eh, namimili na kami ng biscuits kasama ang kapatid ni Kulot na si anong pangalan?
<laughs> Rhea.
Leia Lynn.
Rhea naman.
Ah, Rhea Lynn.
Rhea lang.
Rhea lang.
Oo.
Kasama ang kapatid ni Kulot na si Rhea. E pinamimili ko ng biscuits, e pinagbabalik at ang gusto ibabulgam araw-araw na siya ngunguya. Wala niya ang batang ito. E bili mo, tawa ka ng tawa dyan, ang ngipin mo usngal. <laughs>
Ay, hindi na makapili sa iyo.
Oh guys, dahil nandito kami ngayon kasi pinamili namin ng diaper yung matanda sa amin, yung dalawang matanda, si Nanay Lucia at si Chainday.
Eh, ligalig mo.
Ayan guys. Kaya kami nandito. Eh ngayon, pinamimili namin
Uy, ano nga iyo na?
Bibi, oo.
ng biscuits ang batang kapatid ni Kulot.
Are.
Mag 36 skin ka na lang.
Ano nga ni? <laughs>
<laughs> Timot na mo siya doon ng ate mo. Sa 36 skin.
Ang pula ko dyan.
Sobrang puti na ni Margie eh.
Mm.
Ang puti na ni Margie.
Timot, nagiging mestiza si Kulot.
Sana all.
Ito na lang.
Ano?
Ayaw.
Ay, alin nga?
Dumakot ka, bibi. Sige.
Aray.
Anong gusto mo?
Shopping spree nga ito.
Ba ang gusto yung mga ano, chichirya makakapagpa-UTI.
Ito.
Eh,
Ay, ayaw. Ito.
Ang hirap na rin kasama.
ang hirap kasama ng mga...
Ito. Portugal. Ayan ba?
<laughs> Ano?
Aray ga, aray. Ay, alin nga ang gusto mo?
<laughs>
Hindi ko na. Ay, yan na lang ah. Diyos ko po.
Ano, bakit?
Ay, yun na lang daw, Piattos ang gusto niya.
<laughs> Guys, pinamimili ni Kulot kung anong gusto.
Chichirya pa.
Ang pinili, ipakita mo. Piattos, isang pirasong Piattos.
Nahimatay pa nung binigay.
Anong pinili?
Ay, mami, matay pa nang dumaan sa Piattos. Sabi ko,
<laughs> Hindi, anong pinili? Anong pinabibili mo?
abi, Piattos ang pinabibili ko ng tinapay. Ang pinili ay dalawang sisirya.
<laughs>
Pag hindi ko na wala ka nang gustong iba. Are, prutos gusto mo. Ha?
Eh, anong gusto niyan?
Ay, anong gusto mo, are?
Are, oh, kotse.
Are.
Alam ko nang gusto niyan.
Ano?
Tawilis. Tawilis ang gusto mo na.
Kuya, kuya ang gusto.
<laughs> Ano? Anong mga isda ang gusto? Ano? <laughs> Kutkutin.
Wala. Are ga, kutkutin. Are?
Are, gusto mo?
Sige, pumili ka, baby girl, oh.
Rayalin. Ano? Rayalin, alin?
Real eh.
Pili bunso hanggat meron pang pera si Ate Margie. Si Mami Margie.
Maputi na si Ate Margie eh.
Ano kang gusto mo, bebe? Sabon? Ano?
<laughs>
<laughs> Lotion? <laughs> Namimili ng pasalubong si Kulot sa kanyang mga pamangkin. Ayan ah. Ngayon, stress ka sa ano, kay Rayalin, bakit?
Bay, ay, pinamimili ko na.
Real eh.
Bay, ayaw pa.
Ano mga pinipili?
Abay, yung mga pangpayutian.
<laughs> Ay, paano yung pinamimili mo yung pampa-diabetes?
Ayaw pa ng pangpag-good health.
<laughs> Ano?
Girl, health.
Gold health? <laughs> Gold na gold.
Ginto. Galing si boy.
Gusto mo ng stick, oh, girl?
Stick o girl?
Ha? Hindi mo alam yan, no?
<laughs>
Teka lang, papakita ko sa'yo. Nasaan na stick o din? Hanapan niyo naman.
Baka lang, ipinamigay ko na pinamigay niya ang biscuits, ang pinipili, ano ha, chichirya talaga.
Hindi. Itong stick, itong gusto niya siguro yung may mga dikot-kotin.
Dikot-kot.
Sabi tayo, parang kutkutin.
Gusto mo gagara? Ha?
Huy! Are, ah, libre!
Oh. <laughs> Oh.
Dikot-kot!
Eh, pero parang
Naghahanap ng kutkutin, eh meron namang malapit din eh.
ay, oo, eh.
So guys, andito kami ngayon. May nagwawalis na pogi sa likod. Ayan o. Oh.
Magkano kaya to?
Manliligaw ko siya.
Uy, 27 lang to.
Ibigay mo!
Ibigay mo kasi ng ibigay.
Ibigay mo kasi sa kapatid mo.
Ah, ito na.